Ito yung bago mga kabarya na binibili ko sa mataas na halaga. Yung ganitong old coins, one piso Jose Rizal year nineteen seventy-six. Pero bago natin pag-usapan yan mga kabarya, happy one hundred fourteen K followers sa atin at maraming salamat. Dahil umabot tayo sa ganito ay mas marami na tayong matutulungan. Yung nakalagay po na one hundred fourteen K, ito po yung mga followers natin. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na one peso Jose Rizal year nineteen seventy-six na old coins. Ito po ay binibili ko sa halagang five thousand pesos. Basta makakita ka ng ganitong klaseng barya ay bibilin ko yan sa halagang five K. Basta tumpak sa aking hinahanap na one peso old coins na ganito na dalawa ang ulo. Ito yung bago mga kabarya na binibili ko sa mataas na halaga. Yung ganitong old coins, one piso Jose Rizal year nineteen seventy-six. Pero bago natin pag-usapan yan mga kabarya, happy one hundred fourteen K followers sa atin at maraming salamat. Dahil umabot tayo sa ganito ay mas marami na tayong matutulungan. Yung nakalagay po na one hundred fourteen K, ito po yung mga followers natin. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na one peso Jose Rizal year nineteen seventy-six na old coins. Ito po ay binibili ko sa halagang five thousand pesos. Basta makakita ka ng ganitong klaseng barya ay bibilin ko yan sa halagang five K. Basta tumpak sa aking hinahanap na one peso old coins na ganito na dalawa ang ulo. Ito yung bago mga kabarya na binibili ko sa mataas na halaga. Yung ganitong old coins, one piso Jose Rizal year nineteen seventy-six. Pero bago natin pag-usapan yan mga kabarya, happy one hundred fourteen K followers sa atin at maraming salamat. Dahil umabot tayo sa ganito ay mas marami na tayong matutulungan. Yung nakalagay po na one hundred fourteen K, ito po yung mga followers natin. Kaya sana po ay malinaw sa atin ang lahat. Balik tayo dito sa ating pag-uusapan na one peso Jose Rizal year nineteen seventy-six na old coins. Ito po ay binibili ko sa halagang five thousand pesos. Basta makakita ka ng ganitong klaseng barya ay bibilin ko yan sa halagang five K. Basta tumpak sa aking hinahanap na one peso old coins na ganito na dalawa ang ulo.